Ako si Master P, factory worker dito sa Taiwan. Joke lang, sa TikTok pala yun mga guys. Baka i-mute na naman tayo ni YouTube at ni Facebook. Wala tayong ginagawa ngayon, mamalengke muna tayo, samahan nyo kami. Ngayong araw nga ay araw ng linggo mga guys, at ito ang ating rest day dito sa napasukan nating trabaho dito sa Taiwan. Bilang isang factory worker nga dito sa abroad, kailangan nating alagaan ang ating mga sarili. Mahirap kasi magkasakit dito, lalong-lalo wala tayong mga mahal sa buhay dito na mag-aalaga sa atin. Maliban na lang nga yung mga may kabit dyan, shoutout sa inyo. Ito nga pala ang kasama natin for today's video, si Tropang Marlu. Shoutout sa iyo, Gar. Sobrang bilis nga ng araw dito sa abroad. Parang kailan lang nung nagsisimula kami dito. Ngayon magti three months na kami mga guys.
Hindi mo nga talaga mararamdaman yung bilis ng araw dito kasi pag galing mo sa trabaho, matutulog ka na lang talaga.
Sa vlog nga pala natin ngayon mga guys, isasagutin natin yung mga nag-P M sa Facebook page natin at saka sa YouTube. Pero bago ang lahat, gusto ko munang i-share sa inyo itong isa sa pinakamagandang transportation dito sa Taiwan. Ito yung tinatawag nilang U-bike dito mga guys. Every kanto yata dito eh meron nito. Magagamit mo yan kapag meron kang yoyo card na nabibili sa seven eleven. Pero eto nga yung bike na inisyu sa amin ng aming broker. Gawa siguro ng mataas yung daan papunta sa aming trabaho kaya mountain bike yung kinuha nila. I-enjoy muna natin ang pagbabike mga guys habang nag-iipon tayo pambili ng motor natin.
At eto na nga mga guys, dako na tayo sa mga nag-P M at nag-comment sa Facebook at sa YouTube natin. At eto na nga guys, yung uunahin natin. Master, high school grad lang ako. Meron ba silang maibibigay na opportunity sa akin? Nag-ayos na kasi ako ng requirements. Sana masagot, Master.
Yes po, Master. May mga kasama kaming high school graduate dito sa trabaho ngayon.
Marami pa rin po ang mga agency na tumatanggap ng high school graduate kaya wag po kayo mawalan ng pag-asa sa pag-a-apply. Ang susunod pong katanungan ay, pwede po ba kahit nearsighted pero naka-glasses naman po? Opo, sa katunayan nga po sa agency namin sa iQuest ay tumatanggap sila ng naka-glasses. Pero minsan po talaga nakadepende yan sa employer na papasukan nyo dito sa Taiwan. Basta ang payo ko na lang po sa inyo is huwag nyo na lang po dadayain kasi makikita po yan pag nagpa-medical kayo. Ang susunod po nating katanungan ay, paano po kung walang national I D? Kung wala po kayong national I D, eh pwede po yung UMID I D po natin na galing sa S S S. Pero kung parehas pong wala is mas maire-recommend ko po na kumuha na lang kayo ng national I D. Doon po kayo kumuha sa Robinson's Place, Malate. Mas mabilis po ang process nila doon. Para at the same time, doon na rin po kayo kumuha ng Bureau of Quarantine card ninyo.
Mas mainam po kasi na meron na kayong lahat niyan bago kayo mag-apply para iwas gastos na din mga guys. Next na question po is, ano po ang L C R? Or tinatawag po itong Local Civil Registry. Nakukuha po ito sa ating munisipyo. At meron po itong dalawang kategory, ang Form A one po at ang Form one oh two. At ang kukunin nyo po dito is ang Form A one. Dapat po siguraduhin nyo dito mga guys na parehas sila ng details sa inyong P S A kasi stricto na ang TECO ngayon mga guys.
Ang susunod po nating katanungan is, Magkano po ang placement fee nyo? Tungkol naman sa placement fee mga guys, magkakaiba po talaga ang placement ng agency. Depende po yan sa company na papasukan natin. Maswerte na lang talaga kayo mga guys pag napunta kayo sa no placement. Pero sa company po na napasukan namin, umaabot po ng seventy-one thousand yung placement fee namin. Magkaiba pa po yung gastos namin sa medical fee. Ang next na message po naman sa atin is, Idol, magkano po ang sahod ng factory worker dyan sa Taiwan? Ang basic salary po ng isang factory worker dito sa Taiwan is twenty-seven thousand five hundred N T D. Ito na yung susunod na question mga guys, medyo interesting na. Sahod reveal naman boss, inspirasyon lang sa pag-a-apply. Salamat po. Share ko lang sa inyo to mga guys. Alam nyo ba nung nag-a-apply kami dito sa company namin, ang target lang talaga namin noon is makaalis ng Pilipinas para makaahon sa buhay. Nag-research kasi kami mga guys kung anong trabaho dito sa company na papasukan namin. Alam nyo ba mga guys, puro negative ang feedback dito sa company na papasukan namin. Keso ganito, ganyan, sobrang bigat ng trabaho.
Ang product po kasi ng aming company is bakalan or ball screw mga guys.
Ang nasa isip na lang talaga namin is, kaya natin to, para saan ba tayo pupunta, 'di ba trabaho? Ganyan ang nasa isip namin mga guys. At pagdating nga ng trabaho namin dito sa Taiwan, masasabi mo na lang talaga na swertehan lang ang buhay bilang isang factory worker. At masasabi ko talagang maganda itong napasukan namin company dahil ang basic salary po namin is twenty-eight thousand five hundred N T D. Wala pa po yung overtime pay dyan at night differential namin mga guys.
Bali ang pasok po namin is Monday to Friday, eight hours a day po yan. At pag malakas pa ang production, umaabot po ng forty to one hundred twenty hours ang O T namin dito. I-convert nyo na lang mga guys sa peso yung twenty-eight thousand five hundred. Libre na din pala dito mga guys ang aming pagkain at ang aming dorm. Hihikab-hikab ka lang dyan mga guys, sasahod ka na agad ng twenty-eight thousand five hundred N T D.
Ibig kong pong sabihin, hihikab-hikab ka dahil sa sakit ng likod mo at saka sa pagod.
Minsan napapaisip na lang talaga ako
<laughs> na worth it lahat ng ginawa kong sakripisyo para makapag-apply papuntang Taiwan. Kaya sa mga nagbabalak, nagpaplano papunta dito sa Taiwan mga guys,
baka ito na nga yung sign para mag-apply ka.
Maraming salamat po sa nag-P M sa ating Facebook page at nag-comment sa ating YouTube channel. At nandito na nga tayo sa dorm mga guys. Ipapasilip ko lang sa inyo itong dorm namin na napakaganda. Pero syempre, bago ang lahat, magbabayad muna tayo ng kuryente <laughs> mga guys. Wala na kaming ilaw. <laughs> So ganito nga yung kuryente dito sa amin mga guys. Niloloadan lang yan.
Bali nandito nga pala tayo sa fourth floor mga guys. Kailangan natin palang bumaba para magpa-load ng kuryente. Kailangan mo talagang magbayad kasi kung hindi ka magbabayad niyan, wala ka talagang gagamitin kuryente sa kwarto nyo. Kaya arat na sa baba mga guys, bayaran na natin yung kuryente. Baka mamaya may lakad pa yung broker natin. Wala tayong kuryente mamaya nito.
Oh, brown out na mamen. Naloadan na nga natin mga guys. Ayun, lumipad ang pera. Pero ang maganda dyan mga guys is apat kaming naghahati-hati dyan. Kaya parang tigpa five hundred lang namin siya kada buwan. Ito din pala yung isang swerte natin mga guys, yung mga kakwarto natin. Malaking tulong din sa mental health natin yun mga guys, yung pagod ka sa trabaho pero maayos yung mga kasama mo sa kwarto at magkakasundo kayo. Yun din yung isa sa pinaka-importante dito mga guys, bilang isang O F W, dapat maganda ang samahan nyo ng mga kakwarto mo. At yun na nga mga guys, meron na agad tayong kuryente after five
Minutes. <laughs> Kung makikita nyo nga, eh may takip yung mga double deck namin mga guys. Magkakaiba kasi kami ng shift. Kaya madalas sa amin tulog yung isa, yung isa gising, kaya ganyan. At syempre privacy na din mga guys, alam nyo na. At kung nakarating ka dito sa part na to mga guys, paki-like and share naman yung video natin para may inspirasyon din yung mga kapwa nating aplikante na nandyan sa Pilipinas.
Mag-P M lang po at mag-comment kapag may katanungan tayo. Kita-kits po tayo next vlog.